Tutuldukan na natin.
Hindi ko sinasabing tapos na, pero huwag natin pangunahan yung panahon.
Kung merong nagmamahal sa'yo, ingatan mo yung feelings. Diba? Huwag mo saktan, tapos paulit-ulit mo pang gagawin. Yung pagmamahal ko kay Pakboi, hindi mawawala yon habang buhay na yon na part ng family ko. May masasaktan na naman ako, ayoko na. Tama na.
Kasi,
Siyempre, iingatan, kung ano yung binigay din sa akin, iingatan ko yung feelings.
ayun.
Diba? Ganyan yung sinasabi ko sa'yo. Kung merong nagmamahal sa'yo, ingatan mo yung feelings. Diba? Huwag mo saktan, tapos paulit-ulit mo pang gagawin. Huwag, masakit.
Ayun na nga, syempre gusto ko humingi ng sorry kasi kung di naman dahil sa mga pagkukulang ko, eh wala ka naman talaga dyan sa point na yan at <laughs> nahihirapan ka. Pero, andyan na yan eh. So, yung kailangan na natin tanggapin at kailangan ko rin syempre tanggapin yung mga bagay na mali ko. Pero kailangan talaga maging matatag. And, syempre, hindi pa rin ako ano, para sa akin hindi ko pa rin syempre sinasara yung, hindi ko sinasabing tapos na, pero huwag natin pangunahan yung panahon. Pero yung puso ko, nakabukas pa rin. Hindi natin isasara pa rin.
Puso mo pa yung nakabukas, ayos ka. <laughs> Ang tindi mo ah.
Ay, ganun talaga. I mean,
Baka sakali bumalik si Cherry White sa'yo, ganun.
hindi, hindi natin masasabi yung panahon eh. Ayaw natin pangunahan yan eh. Basta yung puso ko nakabukas pa rin, open pa rin para syempre sa'yo, kung, syempre, una-unahan lang yan eh. Syempre, kung meron akong makilalang iba, or bago pa ako may makilalang iba, eh dumating ka. Ayun, syempre, open pa rin.
Kumbaga may kanya-kanyang buhay na kayo ngayon.
Oo, parang ganun.
Pero yun nga, yung pagmamahal ko kay Pakboi, hindi mawawala yun habang buhay na yun na part ng family ko. Kumbaga part ng pamilya dito. Andun pa yun. Kasi wala pa akong jowa. Sinasabi ko na sa'yo na ano, na okay lang sa akin magjowa si Pakboi. Okay lang. Kasi noon pa, hindi ko na kinakaya talaga. Yun nga yun. Pero, di ba, sana lang, ayusin mo na. Ayusin mo na yung sarili mo.
Bukas pa ba yung pinto para kay Pakboi?
Hindi ko naman sinasara yan. Nandyan lang yan.
Sarado na lang ano.
Oo.
Kasi sarap mo raw pagpasok.
Nakapadlock nga nung kanina pagdating ko.
No, nakapadlock naman pala. Sabi mo nakabukas. Sinungaling ka pala eh.
Nasa bangko ako, te.
<laughs>
<laughs> Nagbabayad ako ng utang. <laughs>
Pero konsentidor ba yung mga friends mo?
Ha?
Konsentidor?
Konsentidor yung mga friends ko.
Yung tsaka white.
Eh, kasi lahat naman yan, hindi naman ako mapipigilan kung gusto ko talaga eh.
Ah.
Tsaka nakikita nila masaya ako ngayon.
True.
Huwag mo pinagtatanggol.
Yun, yan.
Oo, nakikita nila masaya ako.
I love you, Cherry White.
Yung mga kaibigan ko na yan, sinasabi nila na ano, Bes, ngayon lang Ikaw namin nakita na ganyan kasaya.
I love you. Alright.
Oo.
Ito ba kung sino ba yung ganitong mukha?
Na iba yung paghi.
Ayan, konsentidor.
Wala yan.
Hindi, basta kaibigan mo, konsentidor talaga. Lahat. Lahat yan. Kung saan ka masaya, support lang ang mga kaibigan, di ba? Ganun lang yan. Pero si James talaga na minsan na parang sinasabi, kinakausap ako niyan. Bakla, sure ka na ba? Ah, ganun niya ako.
Sino si James dito?
Ayan, si James po.
Ah, ito.
Pinagsasabihan din ako niyan. Basta ano, kung gusto mo dito, okay lang. Hindi kita pipigilan kasi nandito si Mikey. Go lang. Basta tayo, peace tayong lahat.
Yes.
Saka super swerte ka pa rin.
Pinili lang ni Cherry White kung saan kayo tatagal at sa pagiging magkaibigan niyo.
Super swerte ka pa rin.
<laughs>
Super swerte ka pa rin kasi hindi lahat nag-e-end ng maganda na pwede kang bumalik-balik. Kasi yung iba pag tapos na tapos na.
Oo. Hindi ako gano'n na galit na galit ako. Kasi kilala ko nito. Kapag kagalit ako, saglit lang, wala na.
Yung iba, hindi babalikan talaga.
Kaso, yun nga, hindi kasi siya magpapakita. Akala ko hindi ka nababalik. Wala, wala eh.
Naging kampante si Pakboi, parang gano'n na nangyari.
Kasi noon, kapag hindi siya nagpaparamdam, bigla na lang yan hindi uwi. Hindi paparamdam, minsan may 10 days pa. Pag bumalik siya, ah, welcome mo kay Cherry White. Okay. Ganun. Eh ngayon, may taong dumating na nag-comfort, na yun nga, nagpasaya sa akin, na hindi ko rin napigilan yung saya ko. Siyempre, ayoko rin naman ngayon. Ngayon, nasa punto na to, ayokong saktan. Ayokong saktan, di ba?
Kaya may mga pa na, no?
Pero Pakboi, tanggap mo na ngayon, ha?
Oo, putak na.
Oo.
Hindi ka naman nasasaktan sa pa nila.
Ano all, masaya.
Kasi mas, tinignan, hindi.
Mas magaling kang lumap. <laughs> Laway na laway.
Kung titingin ako sa mga ano, kasi pwede ako magalit kasi yun nga, yung selos, ganyan. Pero mas nangibabaw sa akin yung, ayun nga, tinignan ko yung ano,
Ano, yun na naman. Ano, ano? Huwag ka na mag-comment dyan sa ano, laplapan. Ito naman ako.
Hello mo.
mas tinignan ko yung mga naitulong mo sa akin.
Yun.
Hindi yung ginawa mo ngayon.
Oh my.
Hindi ako tumingin sa ano, sa mga ginawa, dun sa mga nagawa mo. Mas tumingin ako dun sa mga naitulong mo. Di ba? Pangit naman kung sa loob ng isang mahigit isang taon.
Kailangan masaya tayo, Pakboi.
Di ba?
Kumbaga, ano eh, nagkaroon na kayo ng magandang closure eh.
Sabi mo, walang iyakan.
Pero, hindi naman ako.
Oh my God.
Ikaw nagsasabi kanina, walang iyakan.
Sino umiyak? Ay, pagturo mo sino umiyak, sasampalin ko.
Oh, sige.
Eh, nagagalit ni kuya mo, Pakboi, oh.
Ano sabi mo kanina kasi, walang iyakan. Ba't ngayon umiiyak ka?
Ay, di ako umiyak.
Life lesson yan.
Okay, ano, hindi.
Habang buhay mo dadalhin yan.
Ayun, tutuldukan na natin.
Yes.
Yun.
Yun.
Yan.
Pero idol pa rin kita, huwag mo kakalimutan.
Hindi, Pakboi. Malaki rin natulong mo. Nagtulungan din tayo. Kaso, ang iniisip kasi ng iba, umangat yung followers ko, nasa vlogging kami.
Idol! Idol Pakboi pa rin kita.
Natural na yan.
Mm.
Lahat naman tayo dito, nagbablog. Gustong tumaas yung followers. Natural na yun, hindi naman natin pinlis yung mga tao about dyan sa followers. Gusto ko lang magpasalamat din sa'yo.
Oh.
Yung tinulong ko sa'yo, yung opportunity na binigay ko sa'yo. Ikaw na yung bahala na nag-handle kaso, yun nga, hindi nag ano. Malay mo, ngayon, time mo naman.
Amen.
Diba?
Farewell to
Amen.
Thank you, Pakboi.
you, my friend.
Yes! Oh! Wala bang power? Wala bang power hug? Power hug, power hug pa lang.
Power hug!
Farewell hug.
Power hug!
Ay, ayaw mag-power.
Ayaw na akong i-hug ni Pac. Ah, respeto nga naman daw.
Idol!
Yan na yung team song nila.